Start po muna natin. Compare po natin sa kanina, ano. Yan. Tingnan niyo po yung air, air conditioning signal. Dati, pag in-on po natin yan, walang ilaw to. Blower lang. Yan, blower. Yung air conditioning signal, pag in-on dapat yan, mag-on dapat yan. O, kita nyo, nag-on na. O, di ba?
Oo.
Nag-on na siya, o. O, lumalamig na siya ngayon. Ngayon, nag-on na rin siya. Navara na ito ay ayaw gumana na A C.
Oo.
Ayan o, ayaw gumana o. Ayan po kay sir. Shoutout, taga Angat, Bulacan. Ayan. Kahit anong galawin dito, ayaw talaga mag-function. Ayan o, kahit anong binte. Blower lang po siya, blower lang. Ayan. Ayaw mag-engage ng A C niya. And then, pag, kapag diniagnose natin siya, ayan, Nissan to, Nissan. Tingnan natin yung signal ng A C niya. Kung ayaw gumana. Kailangan, kailangan kasi pag nag-on ka ng blower, automatic, pag pinindot mo sa A C, sisindi siya. Kahit ito, dapat sisindi yan. Gano'n nakatagal yan, sir, na ganyan?
Ah, ah, nito lang, nung galing kasi akong Cavite, pag pag start ko, ayaw nang gumana 'to.
Bago lang. Hmm, yan, punta tayo ng data stream. Yan. Ito sinasabi natin, sir. Yung, yung A C pressure sensor mo, may reading siya, oh.
Oo.
Oh, ibig sabihin, functional yung pressure sensor ng ano mo, aircon mo. Ngayon, ito ang kailangan mag-on, sir, galing dito.
Oo.
Kailangan pag in-on mo yan, palagay natin one, in-A C natin, dapat mag-on yan. Ay, hindi siya nag-on, no? Kaya ayaw gumana ng compressor.
Oo.
Ayan. Ngayon, unahin natin buksan dyan ito. Naka-panel niya. Yan, bubuksan natin. Ayan, tinan mo yung sakit niya na. Tingnan niyo po, ayan o.
Mm.
Nangangaroling na sa loob.
Gaya ng isang Nissan.
<laughs> O, ayan o.
Ganito din.
Ayan ang sakit nito, sir. Nangangaroling sa loob. <laughs> Ayan, buksan po natin to. Ayan.
Yan po, after natin i-resolder po yung kanyang mga connection. Check po natin yung mga diode. Ayan, umilaw na po yung ano, kanyang indicator na ano. Po natin, ibabalik natin lahat para malaman po natin. Yun po, naikabit na natin. Oh. Kanina wala pong gana yan.
Gana kayo di pa ako.
Gana yan. Eh, walang ano eh, walang <laughs> walang tubig eh.
Wala pa ano yun.
<laughs> Oh, hindi pa gagana yan. Hindi mo makikita yan. Pero gagana na yan. Ayun, okay na. Nag-on na sir. Oh. Ayun, nagpapalit na rin oh.
Papalit na rin.
Papalit na rin. Naramdam na sa paa eh.
Um,
Okay na po. Oh, nag-on oh.
ah, nakokontrol din dito.
Okay na.
Nakokontrol din dito.
Opo, ayan oh.
Ah.
Namomonitor yan dito sir. Kaya bago kami gumalaw nito, i-monitor namin dito.
Ah. Ah. Ah.
Kasi minsan, kundi pala yung ilaw, nag-on naman. Ang problema pala nasa wiring.
Ah. Ah, so,
Gagalawin mo agad to, hindi mo man lang chinek na kung buo yung switch mo. Kundi lang pala yung ilaw. Ayan, okay na po. Fix na lang natin mga bossing. Ayan, nag-automatic siya oh. Oh, yun oh, nag-on ulit siya. Oh. Nag-automatic na po siya. Okay na po. Fix na lang natin. Yan po, one more na fix na natin. Ay, may kulang tayo sir.
ano?
Hawakan mo. May kulang. Ano sir? Yo. Ano na. Thank you kay bossing yan. Kinontak po tayo.
Yes.
<laughs> Okay na. Siyempre nandito na rin si sir. I-scanin na rin natin yung kanyang system. Para, ah, ayos. Ayun oh, no detected. No diagnostic trouble code is detected.
Ah.
Ibig sabihin, wala siyang error. Ayos. Ayos na, lumalamig na po. Gumagana na rin mga bossing. Thank you po kay bossing. Dinaya pa po tayo. <laughs> Ah, ah.
Maraming salamat.
Thank you.
Ito po, ang sintomas po nito, yung iba nagpapagawa sa akin, may time daw na pag on nila, ayaw gumana. Maya-maya gagana.
Ah.
Ganun daw po yung kanilang ano na encounter dito. Tapos, may time na katanghalian, bigla na lang magsha-shutdown, ayaw na naman gumana.
Oo.
Paloko-loko na nga eh.
Oo.
Yun ang ano nila. Pero yung iba kapag nagsira, totally shutdown, ayaw na talaga mag-on.
Ayaw na talaga mag-on.
Yun yung nangyari sa inyo, sir.
Oo.
Ayaw na talaga mag-on.
Ano yan eh, ewan ko ba, kasi nung pinapainit ko yan, gumana nung last time na ano, nung pauwi na kami dito, nung gagamitin ko na, totally wala na talaga.
Hmm.
Eh, antimano kasi, di ba, dapat pag sasaka mo, saksak mo ng susi, nakabukas, nakabukas na to.
Anong? Oo, oo, nakabukas na yan dapat.
Hmm.
Anong Navara to? Navara L S?
Ah, uh, P, E L yata to.
E L to, E L.
four by two.
four by two. two thousand ano to?
two thousand ten.
two thousand ten model po ito na Navara.
Oh, two thousand ten model.
Okay. Thank you, thank you. Okay na po. Okay na po, Nissan Navara. Toyota Innova. Repair A C switch yan.